What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub and for today's tutorial ay tuturuan ko kayo ng 2 ways para ayusin ang Telegram na ayaw mag-send ng code o tumawag para sa code. Pero bago tayo magsimula ay please like, share, and subscribe. At eto ang first way. Go to settings, scroll down at hanapin ang Manage Apps. Sa Manage App ay hanapin yung Telegram. Now tingnan natin kung nagana na, kung ayos ang way na to.
Dito ay pindutin yung first force stop and tap OK.
Baka magsesend na yung code o may tatawag na.
And then pindutin din yung clear cache data.
And pindutin yung clear cache and tap OK. Then i-back at pindutin naman yung permissions. Sa permissions ay tingnan ninyo kung at i-accept yung mga dapat naka-accept like sa mga notifications pag may natawag. Kung nagawa mo na yung first way at wala pa rin natawag para sa code, ay narito ang second way. Para sa second way ay buksan ang Google Play Store. Sa Google Play Store ay search ang Telegram X at i-install ito. Kaya po in-install ko ito ay mas madaling mag-send ng code dito. Para sa second way ay buksan ang Telegram X. Then pindutin yung Start Messaging. Halos tulad lang to ng Telegram. I-enter naman ang inyong phone number. Make sure na nagsisimula sa 9 ang phone number mo. Pagkatapos ay ilagay ang iyong email. Then tap yung right arrow. Then pumunta sa inyong Gmail app or Gmail website para makita yung confirmation code. Mas mabilis mag-send ang code dito. Magantay ng may tatawag at isasabi noon ang inyong confirmation code. Mas mabilis dito kumpara sa Telegram. I-enter ang code na idinikta nung tumawag.
Then itap yung right arrow. Sa registration naman, ilagay ang iyong first name at ang optional ang last name. And agree. And i-allow mo. And yes, nagawa ko na ang aking Telegram account. Pwede mo din ito ilagin sa mismong Telegram app mo. Kung nakatulong sa iyo ang tutorial na ito, please like, share, and subscribe.